Sirain ko na to guys. Nakakapanghinayang man pero may mga itatago kasi ako na kailangan kong isiksik. Walang space na eh. Itong drum lang to ang medyo maluwag-luwag. Kaya, ayun. Hindi na kasi pwedeng, hindi ko pwedeng ano, hindi itago yun kasi may masyado nang masikip dito sa loob. Ayun. Kailangan ko talaga silang i-dispose. Hindi na lang siguro ako nito bibili ulit kasi tulad ng sabi ko doon sa yung ano, gulat ako. Hindi kasi siya maano, yung pa palupusin ulit. Ang tawag doon? Hindi siya ma, yung ganyan ulit oh. Ganyanin ulit. Kasi trinay ko siyang ano yung dito, pasingawin. Hindi man siya sumingaw. Dito sa, dito oh. Hindi. Yung sa pamangkin ko nga eh. Sinira niya din yun. Ito, kailangan, kailangan, kailangan ko din sirain kasi may mga ilalagay na ako. Kailangan ko nang paluwagin ang bahay na to kasi sa mga susunod na linggo. Basta makikita nyo naman yan. Ayan ang laman, pinakang laman. Ito yung samap to. Ito plancha. Extension. May ipis pa oh. Kahit anong takip. I-update ko kayo mamaya guys kasi nandun sa labas yung ilalagay ko dyan. Ito guys yung mga itatago ko doon oh. Ayan. Kasi hindi man kami nakagagala. So itatago ko na muna yan. Para lumuwag-luwag dito sa dito. Hindi ko lang kasi sa inyo mapakita yung <laughs> buong bahay kasi may ayaw. May hindi pa ko. Ayan oh. Hindi, may hi, hindi pa ako kayang ipakita. So ayan. Mga sapatos to, mga tsinelas. Ayan, mga papel-papel.
So, linisin ko lang to. Kasi baka pati ito itago ko din. Itong patungan. So, yan. Linisin ko na muna, guys. So, ayan guys. Nailagay ko na yung mga sapatos. Yan lang. Naghanap ako ng mga ilalagay dyan kasi punuin ko ba? Pero wala akong makita. Yung mga itatago na sana. And then, ito naman ay kinuha ko na kasi kakailanganin ko to. Buti na lang may mga tira pa dito. Ayan, mga disposable. Ay. Kutsara tinidor pala to. Saka itong baso. Ayan. Kulang na lang akong paper plate. At saka yung plastic. So, yun. Ito na rin pala guys yung ano, yung kanina yung patungan. Yan na yung mga kalat ko guys. Oh. Hindi ko alam kung saan ko yung mga ilalagay. Namili ako guys ng ano, gagamitin namin sa gagamitin sa ano, darating na by Sunday, by end of the month. Huling Sunday ng buwan na to. Basta ito yung pangbalot ng paper plate. Disposable na nga, ibabalot pa, no? So, ayun, itong plastic, asukal, itong baking soda. Eh, ba't pa baking soda? Baking powder dapat. Pero for baking din naman to, no? Baking powder ata yun eh. Magagamit din naman to siguro. Okay. Yung mga natira ko kasi nung mga nakaraan, yung harina, hindi pa naman sana yun expired. Kaya lang, inano na, ah, may mga insekto na ba, yung maliliit. Tsaka itong vanilla. Yung iba, hindi ko na ipakita kasi itong paper plate, ayan. Tsaka bumili ako ulit ng pansit. Meron na dun isa, kaya lang baka kulangin. Hmm. Pero yung spaghetti, hindi ko na siya dadagdagan. So, yun lang.
At itong mga rekado pala, sana hindi nadurog. Ayan. Bumili ako guys ng patatas at carrots. Bumili rin, bumili na rin ako ng bawang. Hindi pa ako bumili ng sibuyas at luya. May siling haba pa pala. Gagawa kasi ako ng Shanghai. Sana makagawa ako. So bukas ako bibili ng iba. Kasi ano, full pack na yung bag ko. So yun, ito may chicharon. May munggo kasi dito. Diba nakita nyo sa unang vlog, meron doon ano, mga disposable na baso. Yung lalagyan nito ano, paper plate, tsaka yung ano, disposable na kutsara at tinidor para hindi man masyadong maghugas ng maghugas. So yun, yung isda nandun sa lababo. At saka yung dishwashing, hindi ko na sa inyo ipakita. Very, very, very common na ilang bibili lang yun. So, yun.